Don't wanna sleep in, 'cause I got
November sixteen, twenty twenty-five, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Philippine Jockey Club, kung saan meron po tayong labindalawang pakarera ang sisimula sa ganap na alauna ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of first pick six, covering races one to six, with a distance of one thousand four hundred meters, thirtieth Marho Breeders' Championship, Congresswoman Karen T. Javier, two-year-old Juvenile Filly. Dito po sa race number one, pampremera ko po ang angat sa tiyempo. Entry number four, Isabel, na galing po sa kanya pong vicious race last October sixteen sa distansyang one thousand two hundred meters, dito po sa karera na po ng P J C. Sa distansyang one thousand two hundred meters nga po, at siya po ay nagtiyempo na magandang preba, one eleven point four. Panigundo ko na rin po kung sakali pong hindi maganda itatakbo, entry number four, Isabel. Entry number five, Supreme. Nauling lumaban po last September twenty-five sa kanya pong barrier race. Sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay preba ng one fourteen point six. Ang iba pa pong may panalo rito, entry number two na si Joe Dropping, ay nagpreba naman po ng one fourteen sarado. Dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya one thousand two hundred meters last October sixteen, twenty twenty-five. Good luck po. Race number two, to be run at the distance of one thousand six hundred fifty meters. twenty twenty-five Philracom Ambassador Eduardo M. Cojuangco Junior Memorial Cup Division two. Dito po sa race number two, pamprimera ko po angat sa laban, entry number one, Counter Attack, na uling lumaban po last October twenty-six. Sa isa pong stakes race sa distansya one thousand six hundred meters at siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one thirty-seven point six. Nang siya ay pumangatlo sa magagaling na kabayo sila Every four Years at Birchstone. Ang kanya naman pong couple entry, entry number one na si Salacious, ay may magandang preba po na nagawa niya last September twenty-one. Sa distansya one thousand four hundred meters sa karerahan din po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-three point six nang tinalo niyang malayo ang mga kabayo sila Del Campo at Warchip. Panigundo ko na rin po entry number four, Street Swag, na huling lumaban po last October twelve sa distansya one thousand six hundred meters. Siya rin po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one thirty-seven point eight, nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Birchstone. Tinalo niya po ron sa datingan si Sherbet Fountain. Na pumangatlo sa laban na yon, good luck.
Race number three, the start of first winner take all, covering races three to nine, with a distance of one thousand four hundred meters, thirtieth Mario Breeders' Championship, Marho Casilla Wines and Australia Cup Trophy Race. Dito po sa race number three, pampremera ko po yung sinubok na nakaraan, entry number one, Heavyweight. Si Heavyweight po ay lumaban last November nine sa distansya one thousand four hundred meters sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba na magandang tiyempong one twenty-six point four. Nang siya ay naterserong dikit sa nakalaban niyang sila Top Feeling at Amor My Love. Si Amor My Love sa laban na yon ay nagtiyempo rin po ng parehas na preba na one twenty-six point four. Panigundo ko po, entry number four, na matibay sa banderan, Laughing Tiger o Grand Laughter. Si Grand Laughter po ay lumaban last November five sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Batang After seven at Megan Maxine. Pero bago po yun, last October eighteen, sa parehas sa distansya at karerahan ng Metro Turf, siya po ay nagpreba na mas magandang tiyempo one twenty-seven sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Noble Touch at Gugma. Kunin ko po pantersero, pandihado, entry number three, Red Soul, na huling lumaban po last October fifteen. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Spolarium at Luke Skywalker. Good luck po. Race number four, the start of first pick five, covering races four to eight, with a distance of two thousand meters. twenty twenty-five Philracom Ambassador Eduardo M. Cojuangco Junior Memorial Cup Division one. Dito po sa race number four, susuluhin ko po couple entry number one, Every four Years, and one A, Varati. Si Varati po ay huling lumaban last November six sa kanya pong barrier race. Dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand six hundred fifty meters at siya po ay nagpreba ng one forty-one point four. Pero po ang last official run niya po ay nagawa niya last September fourteen sa karera po ng Metro Turf sa distansyang one thousand six hundred meters at siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo one thirty-six sarado. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Sherbet Fountain at Crusading. Ang kanya naman pong couple entry, number one ay si Every four Years ay huling lumaban last October twenty-six. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty-seven point two sa karerahan po ng Metro Turf. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Birdstone at Counter Attack. Good luck po.
Race number five, the start of first pick four, covering races five to eight, with a distance of one thousand four hundred meters. thirtieth, Mario Breeders two-year-old Juvenile Colts, and Andox Lechon Baka two-year-old Juvenile Colts. Dito po sa race number five, pampremera ko po entry number two, Samboy, nasasakyan po ni Jackie J T Zarate, na huling lumaban po last November six sa kanya pong barrier race. Dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point eight. Panigundo ko na rin po dito, malalamado entry number three, Black Eagle, na huling lumaban naman po last October thirty-one sa kanya pong Novato race. Sa karerahan po ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one twelve point four sa distansyang one thousand two hundred meters. Good luck po. Race number six, the start of second winner take all, covering races six to twelve, with a distance of one thousand six hundred fifty meters. thirtieth, Mario Breeders three-year-old, Philly Mile. Dito po sa race number six, pampremera ko po entry number five, Flaming June. Si Flaming June po ay lumaban last October twenty-six. Sa distansyang one thousand eight hundred meters sa karerahan po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one fifty-four point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Parade King at He's So Fine. Nandun din po sa laban na yon, entry number two na si Transform na pumampito, nagpreba po ng one fifty-six sarado. Si Circus Crowd na pumanglibang isa, nagpreba ng one fifty-seven point two. Si Binalot A U na pumansampu, nagpreba naman po ng one fifty-six point four. Habang si Midnight Bell po na aking panigundo ay nagpreba naman po ng one fifty-four point six na pumang-apat sa laban na yon. At si Zoom In na aking third choice ay pumang-anim at nagpreba naman po ng one fifty-five point two. Good luck po. Race number seven, the start of second pick six, covering races seven to twelve with a distance of one thousand six hundred fifty meters. thirtieth, Mario Breeders three-year-old, Colt Mile. Dito po sa race number seven, pang-primera ko po di bandera, kalok number ten, El Jaleo. Si El Jaleo pa na dehadong kalok rito ay huling lumaban last September seven. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-six point six. Sa karerahan po ng Metro Turf, nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Bill Jordan at Gamer Winner. Ang huli pong laban ni El Jaleo sa malayong distansya ay nagawa niya last July thirteen Sa distansyang two thousand meters sa karerahan po ng Metro Turf at siya po ay nagpreba ng two minutes and nine point six seconds. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Pine Noview at Robotic Clay. Kunin ko pong panigundo, entry number three, Diadong Swift Andre. Kung sakali po maglitsahan, siya po ang darating dito. Nauling lumaban po last November nine sa kanya pong barrier race. Sa karerahan po ng Metro Turf, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight. Pero bago po yung last September thirteen, sa distansyang two thousand meters, siya naman po ay nagpreba ng two minutes and eleven seconds nang siya ay nasigundong dikit sa nanalo kabayan si Habibi Scout. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number one, He's So Fine, na huling lumaban po last October twenty-six sa distansyang one thousand eight hundred meters sa karera ng Metro Turf. At siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong one fifty-three point eight nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayan si Parade King. Good luck po. Race number eight, the start of second pick five, covering races eight to twelve, with a distance of two thousand meters, thirtieth Mario Breeders Classic. Dito po sa race number eight, pamprimera ko po Diado Kalok, entry number eight, Ghost. Si Ghost po ay nung lumaban last October sixteen sa kanya pong barrier race. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one thirteen point six. Ang last official run po ni Ghost ay nagawa niya last July twenty-seven. Sa distansya one thousand eight hundred meters sa karerahan po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one fifty-three point two. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Jungkook, Batang Manda at Bashiru. Si Bashiru po sa laban na yon ay nagpreba naman po ng one fifty-two point four. Kunin ko po panigundo, entry number three, Modern Legacy, na huling lumaban naman po last October twenty-six. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagpreba ng one forty point six. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Iridescent, Perfect Shot at Alena. Ang huling panalo pong naitala ni Modern Legacy ay nagawa niya last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters sa karerahan din po ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo one twenty-four point eight. Nang tinalo niya malayo, ang mga kabayan sila Perfect Shot at Para sa Masa. Kunin ko rin pong pang tersero, entry number two, Bea Bell, na huling lumaban naman po last October sixteen sa kanya pong barrier race. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one eleven punto two. Ang last official run po ni Bea Bell ay nagawa niya last December eight, last year, twenty twenty-four. Sa distansyang two thousand meters, siya po ay nagpreba ng two minutes and eight point two seconds. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Batang Manda, Don Julio at Sonic Clay. Good luck po.
Race number nine, the start of second pick four, covering races nine to twelve with a distance of one thousand four hundred meters, thirtieth Mario Breeders Championship. Dito po sa race number nine, pampremera ko po di Bandera Kalok, entry number one, Queen Marchesa. Si Queen Marchesa po iling lumaban last November nine sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one twenty-five point eight. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Goddess Soteria at Lance and Gray. Ang huling panalo pong natala ni Queen Marchesa sa distansya one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September twenty-seven, pero sa karerahan po ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four, nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Iyasaki at Primavera. Kunin ko rin pong panterse, panigundo, ang napupunta pong kalalahok, entry number three, Katakataka, na huling lumaban naman po last October twenty-nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Hakim at Sing Anyu Song. Pantersero ko po, entry number nine, Katral, na huling lumaban naman po last October eighteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa karerahan din po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point four. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Rumored, Open Billing at Three Men Always. Good luck po. Race number ten, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters, thirtieth Mario Breeders Championship, Marho Okada Manila Trophy Race. Dito po sa race number ten, pampremera po diado kalok entry number seven, Chocolate Thunder. Si Chocolate Thunder po iling lumaban last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters sa karera Metro Turf. Siya po ay nagpreba na one twenty-eight point four nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila Diamond Power at Boss Lady. Ang huling panalo pong naitala ni Chocolate Thunder ay nagawa niya last September five. Sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirteen point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Money for Gabriel. Panigundo ko po na pupuntong kalahok, entry number two, Dorian, na huling lumaban naman po last October twenty-four sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba na magandang tiyempo one twenty-six point six. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Arrogante at Ginebra. Pantersero ko po, entry number six, Catania, na huling lumaban naman po last October twenty-five sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay tala ng preba one twenty-eight sarado. Nang siya ay pumang-apat, sumakabayan sila Houdini at Agent Romano.
Pero bago po yun, last October fourteen, sa distansya one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point four. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa mga kalaban niya rin ngayon na si Exalted. At si Exalted naman po nanalo sa laban na yon ay nagpreba naman po ng one twenty-five point six. Good luck po. Race number eleven, the penultimate race with a distance of one thousand meters, thirtieth Mayo Breeders Sprint Race, Philracom Sprint. Dito po sa race number eleven, pampremera ko po a couple entry. Entry number three, I Under Oath. Si I Under Oath po ay huling lumaban last October twenty-six sa distansya one thousand four hundred meters. So po ay nagpreba ng one twenty-seven point six nang siya ay pumangsyam. Sumakabay sila Big Battle at Gintong Hari. Pero bago po yun, last October fourteen, sa karera din po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-four point four. Nang tinalo niya ng many lengths, ang mga kabayan sila Namayan at Golden Opportunity. Ang kanya naman pong couple entry ng si Morning After ay huling lumaban sa maiksing karera last September three sa karera po ng Metro Turf sa distansyang one thousand two hundred meters kung siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one eleven point eight. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Warhammer at Light from the East. Kunin ko na rin pong panigondo ang horse to beat dito, entry number two na si Palawig, na huling lumaban po sa kanya pong barrier race last October seventeen, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point two sa distansya one thousand two hundred meters sa karerahan ng Metro Turf. Ang last official run po ni Palawig ay nagawa niya last August twenty-four sa distansyang one thousand meters sa karerahan po ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng fifty-eight point four seconds. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Boss Ako Naman at Worshipful Master. Good luck po. Race number twelve, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters, thirtieth Mayo Breeders' Championship, Antonio G. De Ubago Memorial Trophy Race. Dito po sa race number twelve, pamprimera ko po Diado Kalahok, entry number one, Noble Promise. Si Noble Promise po huling lumaban last October thirty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one thirty-one sarado lamang. Sa karera ng Metro Turf, nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayo sila Borderline at Easy Way. Pero ang huli pong panalo na itala po ni Noble Promise ay nagawa niya last October eight sa distansya one thousand four hundred meters din po sa karera ng Metro Turf. Kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-six point two. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Animo Lasal at Coal Digger. Kunin ko pong panigundo, entry number six, Sky Dance, na huling lumaban naman po Last October, last November six sa karera po ng Philippine Jockey Club na rin po sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand two hundred meters kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twelve point eight. Ang last official run po ni Skydance ay nagawa niya last October twenty-five sa karera ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six nang siya ay pumangatlong dikit sa mga kabayan sila Boss Lady at Sweet The Money. Si Sweet The Money na sumigundo sa laban na yun, preba na rin po ng one twenty-seven point six. Kunin ko pong pan-tersero, entry number two, Light Bearer. Si Light Bearer naman po ay lumaban last November nine. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-six point two. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Batang Kangkalu. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
Next racing day schedule will be on Metro Manila Turf Club on November nineteenth, twenty twenty-five, Wednesday. Shoutout po natin ang Team Makapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Matt Jerome Baldemor, Sir Jesus Abella, Sir Celestino Abejo, Sir Kid Molabe, Sir Mac Isko, at Sir Willie Fay. Shoutout din po sa Rock and Roll Las Piñas. Ang pagbati po ay kay galing kay Sir Jerry Ladines. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais pong makatanggap na updated race results and dividends at mag sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sa ang sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.